Ah, grabe lalim mo.
Oo, yan, yan ang
Ito yung sinasabi niyong umurong. Ganun ka kayo, mami. Pa, di, pag ganun, pag ganun.
Akin pag
Ano nang, ano ba kayo? Ilang beses na ba kayo natumba ngayon?
ano, isa nung na ano 'tong buto ko siguro mga dalawang beses pa.
Simula nung naano yung buto nyo, natumba ba kayo dalawang beses pa?
Ito naman nung umano 'to, yung kamay ko, nagkaroon ako ng ano, nagkaroon
Naitukod nyo, tapos basag din yung ulo nyo.
Hindi naman, nagkaroon ako ng bukol dito.
Naumpog dyan.
Mm,
Madalas daw kasi si mami natutumba eh. Eh ngayon, yung buto niya, ang problema, wala yung ano niya eh, yung x-ray mo. Umusog daw yung ano sabi. Sino nagsabi sa'yo umusog?
Yung doktor doon sa ano, pinagpatingnan ko.
Yung doktor sinabi sa'yo na yung vertebrae mo gumalaw.
Mm, pumasok.
Vertebrae ang tawag dyan eh.
Pumasok gumanon dun sa loob.
Pumasok. Ngayon, pagka, pag sulong tayo, pag walang ganito, pag wala kayong ano, sige, tayo ka.
Hindi, hirap akong tumayo.
Lakad ka. Hirap. Sige, dito kayo. Okay, dyan lang muna.
Basta pagbalik ko, magpa-X-ray ka.
Pagka may mga files kayong ganyan, pagka may mga files kayong ganyan, mga katriye, pag kayo may mga files kayo na mga ganyan, x-ray, mga M R I, huwag nyo iwala, lalo kung alam nyo hindi pa kayo na treatment.
Pa-X-ray para pagbalik. Para pagbalik ko. Hindi, kung hindi nga makita eh.
Kasi darating yung araw, baka magpa-treatment kayo. Siyempre, maghahanap kami ng reference, maghahanap kami ng pagbabasihan na ano, kung ano nangyari sa inyo before.
Na
Katulad niyan, nawawala na yung ano nyo, files nyo, hindi pa kayo natitreat. Siyempre, oo.
hindi alam ko ano titignan. <laughs>
Siyempre, ang daming vertebrae dyan. Hindi natin alam kung alin doon umusog. Meron tayong tinatawag na L one, L two, L three, L four, L five, S one, S two. Dito naman sa taas, mahaba yan, mas mahaba yan. Thoracic one hanggang twelve yan. Kaya pagka meron kayong mga files, hanggat maaari. Hanggat kung hindi pa, kung alam nyo hindi pa kayo na-treat, or kahit nata-treat na kayo, tabi nyo lang kasi darating yung araw, katulad niyan, si nanay natumba na naman. Sumasakit siya ulit. Or mas malala pa. Baka dun lang ulit yun, umusog lang ulit eh. Gitna kayo ng konti, man. Ay, yan. Relax na. Okay, tayo kayo. Relax na.
Grabe. Upo kayo. Relax lang. Naramdaman niyo yun? Ilang...
No?
Oh?
<laughs> Lakas.
Wala.
Ibang klase yung tunog, di ba? Oh. Na-align yung mga gano'n nun. Tuk, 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 tuk. Solid. Okay, higa kayong patagilid. Ramdam nyo, no?
Mm.
Ang lalakas. Katutumba nyo yung katutumba nyo yun. Yung meron tayong tinatawag pa na mas maliit, yung facet joint. Kailangan yun, sumakto yun sa ano, sa position niya.
Yun, tumunog. Yeah.
Kabilang side.
Bismillah.
Galing din sa ano rin pala kayo, Arab.
Galing akong Dubai. Doon ako na bypass eh.
Buti ito eh, matatalino ano ro. So pag may insurance ka, yun, para bayad ka agad.
May insurance ako. Mm.
Okay, kapa kayo.
Kita niyo ba yung mukha ni Sir?
Mami, kung kaya nyo mag-diet-diet ng kaunti, ah.
Oo, yun. Overweight pa nga siya dati.
Oo, hirap na hirap na rin kayo sa katawan yung kumilos eh.
Mm. Ito di rin. Dapat huwag ka nang kumain.
Bawas lang ng konting kanin. Ganun lang tayo. Salata.
Mhm. Yung sinabi mo.
Relax lang. Oroy.
Humingi ng tulong.
Mhm.
Duli, pag gusto pumera. <laughs>
Yan lang. Mami, tihaya ka. Bawas-bawas kayo ng kanin, mami, ha? Medyo papasi papaedad tayo. Kailangan medyo mas magaan tayo ng kaunti.
Usog, usog muna kasi taas ko pa yung balakang.
Baka mamaya yung bigat nyo lang din ang nakaka-apekto sa pag-walking nyo eh.
Oo.
Siyempre, pagka nasira na yung tuhod natin, pag sobrang bigat natin, at yung tuhod natin lalong nabibigatan, hihirapin tayo maglakad.
Dalawang kamay.
Yan. Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Hiramin ko yung unan.
Yan, dyan lang muna kayo, magpahinga lang muna kayo. Mas mararamdaman nyo pa yung mas mabuting pakiramdaman nyo three to four days. Kumbaga ngayon lang nagsipasok yung mga sa facet joint nyo, ngayon lang nausog. Grabe yung lalakas ng lagutok sa likod nyo. Parang nag-let's bolt in sila sa loob eh. <laughs> Naramdaman nyo ba yon? Parang ngayon, kanina lang na ano eh. Sa dami ng tumba nyo, siguro alog-alog na kayo. <laughs> Tapos mami, hanggat maaari, sa kanin tayo magbawas. Tapos, yan, pagka nakaganto kayo, sa umaga, mag-walking-walking kayo. Pag pinawisan kayo, healthy yun. Pag nga raw nag-e-exercise, pag nag-exercise ka ng one hour, kunyari nag-walking-walking ka, mas nadadagdagan ng tatlong oras yung buhay natin. one hour ano, exercise, three hours madadagdag sa buhay natin. Basta napapawisan tayo. Kasi pag hindi na tayo napapawisan, yung cholesterol, saan pupunta?
Tama
Yung kinakain nating mga matataba, mamamantika, mga carbohydrates na kinakain natin pag ano, mananatili, maiipon yung fats. Kaya kailangan medyo magbawas-bawas tayo sa kinakain natin at papawis ang pinakasekreto. Pagtatayo tayo, kunyari, may lower back tayo, tagilid muna tayo. Para hindi tayo sa balakang kagad pupwersa. Tagilid. Tagilid ka muna. Yan. O, tukod mo yung siko mo. Tukod mo yung siko mo, tukod mo yung baba mo to, tukod mo yung kamay mo. Yan, diyan ka kumuha. Okay, diyan ka lang. Diyan ka kumuha ng puwersa. Sa ano natin. Sa mga malalakas na kamay at braso natin. Kaya bang magbawas, mami? Ha? Yung ano, yung kiyar. Ah, tawag doon. Kiyar tuloy.
Pino.
Yun. <laughs> Pipino na.
Pipino. Pierre, Arabica rin. <laughs>
<laughs> Sa, matagal din ako sa Saudi. Yung pipino, magpapak-papak kayo nun. Kasi ma, yan ang pinaka mataas ang water content. Pampan-diet talaga yan. Tagal din ako dyan sa ano, sa Arab world. Walong taon.
Ilang taon ka na ba? Bata ka pa?
Walong taon ako dyan eh. nine December.
So, December ka rin?
Bata pa. Di, di bata ka pa, nandun ka na.
O, tayo ka, mami. O, lakad.
Lakas na.
Eh, wala nang ano, o.
Aba, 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 aba.
O.
<laughs> Alhamdulillah.
Kahit magsasayaw-sayaw kayo ngayon dyan.
Oh, tinan mo.
O.
<laughs> Very good.
Hindi na-dislocate. Narinig niyo yung mga tumunog yun. Kasi kung na-dislocate ko yung buto mo, ngayon pa lang,
Wala nang kanya. <laughs>
Oo.
hindi ka na makakatayo.
Oo.
Oo.
Ibig sabihin, tamang-tama yung mga pumasok na yun.
Laging gamot
Mm.
Okay?
lagi ba may sakit yung anak nito?
Okay.
Solid. Sarap.
Yeah, thank you so much.
<laughs> Thank you.
Thank you, Lord.
Okay. Sige. O, ikaw naman, mami, dito.